Samantala, sa kabila ng pagiging viral at kontrobersyal, muling nabigo ang Bureau of Customs na maibenta ang ilang mamahaling sasakyan ng mag-asawang Curlee at Sara Discaya. Kabilang narito ang Rolls-Royce Cullinan na sumikat dahil sa pahayag ni Sara Discaya na may kasamang libreng payong. Nagbabalik si Mari Ocampo.
Wala pa ring bagong may-ari ang Rolls-Royce Cullinan 2023 ng Discaya couple matapos mabigo ang ikalawang public auction ng Bureau of Customs ngayong Biyernes. Naging usap-usapan ang sasakyan matapos mag-viral ang video ni Sara Discaya na ipinagmamalaki ang libreng payong ng Rolls-Royce, ngunit tila hindi ito sapat para makaakit ng bidder. Bukod dito, muling nabigo ring maibenta ang Bentley Bentayga 2022 kahit ibinaba na ang floor price mula 17.3 million pesos sa unang auction tungo sa 13.8 million pesos ngayong ikalawang subasta. Dalawang sasakyan naman ang tuluyang naibenta. Ang Toyota Tundra 2022 ay nakuha ng RMCE Metal Products Trading Corporation sa halagang 3.4 million pesos, bahagyang mas mataas sa floor price nito. At ang Toyota Sequoia 2023 ay nabili naman ni Jose Maria Esteban III sa halagang 6 million pesos, higit na mas mataas kaysa sa 4.6 million pesos na floor price nito. Sa kabuuan, 9.51 million pesos ang nalikom ng custom sa second auction. Ito na ang ikalawang subastang isinagawa matapos mabigo noong nakaraang buwan ang unang bidding, kung saan tanging tatlong sasakyan lamang ang naibenta.
We will be making formal announcements when the Bureau will be, when we will start accepting yung mga direct offers for these vehicles and all other vehicles pa na nandito sa ating compound.
Ayon kay BOC Deputy Chief of Staff Chris Bendijo, ang susunod na hakbang ay direct offers, kung saan maaaring maghain ng sariling presyo ang mga interesadong buyer at susuriin ito ng customs bago maghanap ng challengers. Nilinaw rin ni Bendijo na huling opsyon ang i-condemn o wasakin ang mga hindi naibentang sasakyan tulad ng ginagawa sa mga smuggled vehicles.
It is just an available option. But as I've mentioned clearly, ang preference ni Commissioner Ariel Nepomuceno is not to destroy, no, but to convert it into revenue dahil mas may pakinabang ito, lalong-lalo na sa kondisyon ng ating bansa.
Ayon sa BOC, ang lahat ng kikitain mula sa subasta ay mapupunta sa forfeiture fund ng ahensya bago ibalik sa National Treasury. Ako, si Mari Ocampo ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.